Welcome to my channel. Mapagpalang araw sa inyong lahat mga ka-dreamer. Umpisa na tayo.
Yun oh, mga ka-dreamer, ay mapagpalang araw sa inyong lahat at samahan ninyo ako dini. At kita ay maparini sa inadayong uh, paliguan dini sa amin mga ka-dreamer. Uh, dinit alusungin muna natin iri at medyo galing doon sa kalsada ay kunay uh, medyo palusong palusong yan mga ka-dreamer. At hali kayo at samahan ninyo ako dini. Pakita ko sa inyo at ba, kung bakit inadayo iri. Inadayo iring liguan dini. Ayan. Ayan dini pala ang sa pag ayan yung sampada pala ang yung bungad pala ang tingnan naman ninyo ang tubig. Ay talagang mala kristal ang linaw niyan mga ka-dreamer. At pagsulbot mo diyan mga ka-dreamer, ayan at talagang anong lamig. Ayan. At dini nga ni mga ka-dreamer ay samahan ninyo ako at alibutin natin iri at ating na natin kung anong meron din eh. Kung anong meron din eh sa liguan na iri inadayo. Dinadayo mga ka-dreamer, ang isa sa dinadayo din sa amin ay ang liguan na iri. Yan. Makikita ninyo at mala kristal ang tubig diyan. Ayan mga ka-dreamer. Ayan, yan yung tulay mga ka-dreamer papunta doon sa kabilang ibayo. May hanging bridge dyan para makatawid yung mga residente mga ka-dreamer. Ayan. At ating alakarin pa paroon sa dulo. At ating na natin. At sa ngayon mga ka-dreamer ay summer kaya ganyan ang tubig. Medyo hindi siya nadaloy. Ganyan lang. Nadaloy siya pero ibig sabihin ay mahina. Hindi siya ganun kalakas. Pagka tag-ulan mga ka-dreamer ay laguslos yan. Malakas yan ang tubig niyan. Pag uh, ganito ay ganyan lang ang tubig, hindi masyadong malakas. At doon sa dako ron, at pagka humayo na tayo doon, alakarin namin paparoon na lang. Maganda yung naglalakad at para ma-exercise man lang mga ka-dreamer. At tingnan natin kung ba't inadayo itong liguan na ito mga ka-dreamer. Ayan. Ating alamin kung ba't dinadayo ito. Kasi doon sa dulo doon, talagang makikita ninyo, uh, hindi ko lang kaya nadayo yan, ay talagang makakapagligo ka na mga ka-dreamer ng libre at walang bayad.
Wow!
Pwede ka ring maglaba mga ka-dreamer, maglaba ng mga iyong mga kasuotan, damit, mga kung ano-ano. Pwede rin mga ka-dreamer ng libre.
At isa pa, ang tubig na nadaloy dyan mga ka-dreamer ay naiinom. Talagang portable water yan mga ka-dreamer at yan ay galing sa bukal. Kung tawagin dito sa amin ito ay bukal. At ang tubig nito mga ka-dreamer ay galing sa uh, ilalim ng lupa. Kumbaga bumukal siya doon sa malalaking bato. May batong binukalan ng tubig. May mga puno, malaking puno galing sa malayong baybayin ng bundok. Diyan ngayon uh, bumuswang sa itaas na yan, sa may ilalim ng bato. At talagang portable water yan. Uh, kumbaga naiinom yan at mas uh, masarap ang lasa niyan kaysa sa mineral water mga ka-dreamer. Ayan, tingnan ninyo. Oh, dito pa lamang yan sa may baba at yung lalo na yung itaas, doon sa taas. Ayan, at uh, pakita ko sa inyo kung ba't talagang sadyang inadayo yan. At tinaimingan namin ng pagparini ng uh, yung oras ay uh, kaunti ang tao. Gawa ng pagka pumunta ka din ng medyo tanghali na, ayan, ang dami ng tao din eh. Hindi ka man lang makasingit basta-basta dyan. Hmm. At na dyan, ito yung may gilid, yung may gilid mismo nung breakwater ito, yung kumbaga ay dike sa gilid. Ayan o, oh, tingnan yung tubig. Yan. Ito yung nadaloy din eh. Yan. Yan yung talagang gulping linaw niya mga ka-dreamer. Ayan. Papunta dyan at may apakita ako sa inyo din eh. Ating alakbay niyan. Ayan. At doon nga ni sa bandang kabila, yung tingni. May mga nagaligo na. O, ayun o. Uh, hindi lang tayo nauna mga ka-dreamer at meron na rin. Sa dako ron may nakapwesto na rin na galigo mga ka-dreamer. Ayan. At din sa may bandang gilid, uh, silipin natin kung anong meron dyan. Ayan o. Clear din yung buhangin. Ayan, may mga buhangin siya. Ayan, direct flowing nga mga ka-dreamer mula doon yan sa bukal. Yung bukal ng tubig. Madalo yan pababa. Ang diretso niyan mga ka-dreamer ay diretso siyan doon sa dagat. Sa dagat siya magtutuloy yung tubig. Ayan, dito may mga batong malalapad. Ibig sabihin, nandyan na pwesto ang ating mga kababayan na naglalaba sa ilog na ito. Dinadayong bukal na ito. Ayan. Dini sa bandang gilid. Ang lamig ng tubig yon. Ayan. Ayan o. Oh. Libre pang gulay na mga ka-dreamer. Ayan.
Pwede kang kumuha niyan, talbos ng kamote mga ka-dreamer. At yan ay tubo dito sa gilid. Tingnan naman at healthy. Malusog yung ating talbos dyan. Oh. Ayan, pwede kang manalbos dyan mga ka-dreamer. May pangulam ka na ng libre. Aha, ayun. Parang maraming sihi dito. Kung sabihin kung ang tawag dyan, yung nakadikit sa bato na yan mga ka-dreamer, ang tawag niyan din sa amin ay butgay. Butgay yan mga ka-dreamer. Kung sabihin ay ang tawag ng iba ay sihi. Yan. Dalawang klase yung butgay na yan mga ka-dreamer na nakadikit sa bato. Meron niyang may tinik at meron yung liso, yung walang tinik. Yung dinampot ko na ito mga ka-dreamer ay walang tinik. Yan o. Tingnan ninyo yung likod. Plain lang yan. Yan ay masarap na pang-ulam mga ka-dreamer. Ginagataan yan. Tawagin ay butgay mga ka-dreamer. Ayan o, ilalahok mo dito sa talbos ng kamote. Gataan mo lang, libre na ang pangulam niyan mga ka-dreamer. Ito pang isa, may nakadikit na isa. Ang tawag din ay kukong kabayo mga ka-dreamer. Yung parang suklob na yon. Sa amin ko sabihin, kukong kabayo yan mga ka-dreamer. At parunan ko na nga ni yung dulo para mapakita ko sa inyo yung iniigiban doon sa may mismong bukal mga ka-dreamer. At tingnan natin kung gaano kalinaw nga ni ang bukal din sa amin para makita ninyo kung bakit nadayo idi. Mga ka-dreamer, yan. Ayan o. Meron na nga ning mga nakapwesto doon. May mga nauna na rin sa amin. Uh, naga-picnic-picnic sila at naga naga-ihaw-ihaw, may dalang ulam, may dalang pagkain, di na rin makain at pagkaligo, ayan, natubog na lang sa tubig. Yan. At ito mga ka-dreamer, dito sa porsyon na ito, ayan, ang bata batuta, ayan, nagsumulbot na sa tubig, ayan, malamig. Yan yung liguan mga ka-dreamer, dito pwedeng magligo, ayan, malalim yan, ayan. Uh-huh. At dito sa bandang kabila, at pakinggan ninyo ang kapanayamin natin ng ating tiyuhin na nandito, ang ating kababayan na tiyuhin na naigib din sa bukal. At pakinggan ninyo ang aming usapan mga ka-dreamer. Ayan.
Kilala ko yung naigib. Yung naigib sa bukal.
Ah! Tingnan ko nga ni ay.
<laughs> Kilala ko yung naigib sa bukal.
Makakako hindi ay. Uh, ay namasdan ko rin na.
Talaga.
Ay, ay. Ah, ah.
<laughs> Kilala ko.
Ay, ay, naisip ko nga ni ay. Ay,
Na, di nila.
ay, pala si Miki. Ay,
Nagapalamig tayo. Maigi malamig ah.
ah!
Nung kuwan ay maganda yung nalalamigan.
Asis!
Tama lang yun. Kung sabihin ay sariwang, sariwang kwan, tubig.
<laughs> Wala na rin sa Maynila ay.
Ay man, di ba babad?
Tal talag ay gulpi yan yung anak ko.
Ay, gulping init doon ay sana din sa Tibandarini ay oo.
Gulpin tuwa din niya at naga-swimming yung oh, may malalim.
Ay, doon oh, may malalim doon oh. Tama-tama. Mm.
Ano inainom din yung Teodo?
Oo, ito.
Oo.
Ah, mga isa, aba, itong origin. Ako ba ay na, oo, yung, oo, ito ang kadugtong nito.
Yan ang original. Di ba sa Buyabod ni ganyan din? Alam mo yun ay. Ayun sa Buyabod no, yung nasahod.
Bago itong isa nito, sabi ni Lolo, doon sa Malbog.
Ah, may ganito rin sa Malbog.
Oo, yung nasabi niyo taw.
Oo.
Yun, sinasabing may kuhan, yan daw, ang sabi ni Lolo, ito daw ang magkasanga. Itong buyabod ninyo at saka yung, oo, saka si Lolo mo man din ay pag nag-ausap at saka si, si ano eh, si Lolo mong ano, ah, si Lolo mo, Lolo pala nga, ay saka si Tatay.
Hmm. At saka yan. Oo. Oo.
Ah, ay, yan ang kadugtong nito. Oo, itong buyabod at saka itong bukal at saka dito naman pasanga na papuntang Malbog.
Bihira yan ay akala baga nila.
Ay, hindi. Ay, ay, iba ang lasa nito.
Talaga. Diyan ako nainom ay yung pagparini ko. Sabi nga ni sabi nga ni Missus ay, eh, ba't inainom mo yan?
Ay, iba ang lasa. Dito ka magpaigib.
Ah, oh, tiya.
<laughs> Ang tiya.
Yan ka ako yung nainom ay.
Original yan.
Ah, akala mo baga.
Ay, galing sa ilang lupa yan.
Oo. Ano ka kung ang mineral niyang kung, kung wala yan.
Mm. Ay, nag-ano ko ate ana, ibang tiyang ko.
Pag sa mineral,
Oo, nagkatabawan pa ka. Parang ate ana iba.
parang nagakulo-kulo.
Oo, lalo na pag yung ibig sabihin ay hindi parehas ang mix ng gamot.
Oo.
May matapang man din yan. Eh, yan ay nalagyan ng gamot.
Mm.
Ay, naga, nagaiba ito.
Mal makuan malasa. Mm.
Nagaiba ang tiyang ko.
Gulping ginhawa niyan, diyan nasulpot yan o sa ilalim yan oh.
Mm. Ay, sarap. Ay, diyan man din ay. Pangusa. Ito na lang ko nito. Saka mga Abril, ito wala na ito.
Tiya. Tiya.
Hmm. Ay, oo, ito yung nagaliguan sa Ilaya. Ay, di naro mga tao man di kay kuwan doon.
Oo.
Ay, wala.
Oo.
Ka, kuwan na, malapit na Makati.
Tiya. Hindi ba hindi nakati ito pag kahit sobrang kuan ay.
<clears throat> Ay, minsan, ay, awan ngayon at Abril pa lamang ay masarap ang tubig dito.
Yan kamo yung original, akala baga nila hindi.
Hindi. Nakainlab pati ang lasa dito. Taga saan kayo mo? Taga Bakong-Bakong po. Ah, dito kayo nara. Ay, ho.
Ah.
Masarap ang tubig dito.
Yan sa atin sa lulod yung mga ganyan na dati.
Oo. Sura nung na ano ng tubig na nabibili.
Ay wala.
Matamis-tamis ang lasa nito.
Hmm. Di na kuminom nun ay. Sabi ni, oh, nainom, nainom ka ako yan. Akala mo hindi nainom yan.
Sarap ito.
<laughs> Wala ka ako niya sa Maynila.
Mm.
Anong amirunin mo dyan, oh? Yung mga polluted.
Akala yata namin ay alay sa sapa. Ay kita.
Ah, ay hindi.
Ay.
Iri mga ka-dreamer at uh, libot ko kayo din eh. Ah, pakita ko sa inyo yung tubig na napanggalingan. Yan, dyan galing yan mga ka-dreamer. Oh, din sa ilalim ng malaking bato na yan. Ayan. Yung tipak ng mga bato na yan, yung puno ng malaking kahoy. Puno ng baliti mga ka-dreamer. Ayan o, oh, tingni at talagang malakristal na tubig yan. At ayan, ang lamig pati ng tubig niyan. Ayan o. Oh. Tsaka yan ay anong linaw at malinis pati. Oh. Diyan natabo mga ka-dreamer ng pang-inumin na tubig. Yan, yan o. Yan, tabuin mo lang yan. Pwede mong kadluin ng tabo. Yan. Diyan mo tabuin yan sa gilid. Huwag mo asama yung buhangin at siyempre kailangan ay huwag mo asama yan. Yung malinis lang, yung tubig lang. Ayan. At saka pagpunta nyo din mga ka-dreamer, kung kayo pumasyal, ay huwag kayong gatuturo at baka ikay mahirap na ang gatuturo mga ka-dreamer. Tamang masid-masid lang mga ka-dreamer. Ayan. Ayan yung alulod na kawayan. Pagka malakas ay dyan nadaloy. Pag sobrang lakas, pag mga ulanin. Ayan. Dito naman sa bandang taas. Ayan, may paalala dyan mga ka-dreamer. At ah, basahin nyo na lang yan, oh. Paalala sa lahat. Yung pakilayo lang sa pagligo sa lugar ng pag-iigiban. Bawal dyan magligo sa may mismong nadaluyan na bukalan ng tubig na yan. Dito kayo sa layo-layo ng kaunti. Dito sa medyo kuan, wag dyan at yan ay natabuan ay ng inumin na tubig. At yan yung ating basurahan, yung may sako dyan. Huwag kayong katatapon ng mga balat ng shampoo dyan at saka balat ng sabon ninyo. Diyan mo alagay sa basurahan na yan. Eh, wa-, walang pasaway, huwag kayong kapasaway. At para yan ang ganda niyang pagka balik-balikan baga. O yan, o. Tuwang-tuwa man din ang mga kuwan. At yan naman yung nasa dulo doon ay. Nagaligo na maigi. Nasulbot, nagatampisaw na.
Look! Look, mama, look!
Swimming na muna.
Di ba ito yung dollars, ito yung pesos? Mm. Ouch! Paggawa mo yan sa Visayas, gusto ko maganyan. Sa school ko to. School? Pang ilang grade yan? College. College? Saan mo sasama? Ako do, do, doon, mama. Pag may, pag may nag-leave sa Cavite. Ha? Doon ako mag-college kasi walang college sa Cavite eh. Meron? What? I like the Look at me guys! Ano sa school ko?
Marunong siya. Magkamang maganda. Crawl.
Ha?
Crawl.
Raul? Oo nga.
Go swim.
Malala malayo ako kasi gagawa ko tong contest.
Swim.
<laughs>
Swim. You're crawling. Ano ka na ng buhok mo?
I see you!
Tama na, ako naman ang galigo.
Baba, ligo na po!
Mm.
Nainggit ka kay Bonbon, dalawa kayo mag-swimming.
Yung pag-open mo. Bumalik ka ulit, ha?
Thank you for watching. Paki-subscribe na rin po sa aking channel at pahit ang bell icon. Maraming salamat. Paalam.